CENPELCO, sisimulan ang malawakang pagputol ng serbisyo sa kuryente ngayong Enero twenty twenty-four. Ang detalyeng yan mula kay Kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic.
Yes, happy weekend mga kapartner. Magkakaroon nga ng malawakang pagdiskonekta ng kanilang serbisyo sa kuryente ang Central Pangasinan Electric Cooperative o CENPELCO ngayong buwan ng Enero taong twenty twenty-four. Ayon kay Rizalinda Reyes, M S D Head ng CENPELCO, sa mga consumer na hindi pa nakababayad ng kanilang electric bill simula Disyembre ng taong twenty twenty-three pababa ay kabilang na sa mapuputulan ng kuryente.
Sonshine News Blast.
Starting January twenty twenty-four, uh, magkakaroon na po kami ng uh, malawakang pag uh, di-disconnect ng electric service sa mga consumers po natin na hindi po nakakasettle ng kanilang electricity bill uh, magmula December twenty twenty-three pababa po. Uh, malawakan kasi po um, may kinreate po na grupo ang ating ang ating management, uh, limang grupo po na sila ay pupunta sa isang area po namin na sa sabay-sabay po nilang i-check po yung mga for disconnection. Uh, mag-di-disconnect na po sila ng electricity service kapag hindi po nag-settle ang ating mga member consumer owners ng kanilang obligasyon ayon po doon sa nakatakdang panahon.
Paliwanag ni Reyes, maraming mga consumer na na-disconnect dahil wala na silang balak magbayad at gumagawa na ng paraan na hindi naaayon sa patakaran ng CENPELCO, kabilang ang flying connection o nakikikabit ng kuryente sa kapitbahay para makaiwas sa babayarin.
Sonshine News Blast.
Kaya nga nagkaroon ho kami ng programa na ganito para ma-check namin, ma-validate namin na bakit maraming hindi pa nagbabayad doon sa mga na-disconnect namin. And we found out na ganito po ang nangyayari. Pag ganun ho kasi ang naging practice, sabay-sabay pong hindi magiging maganda po ang result doon sa financial uh, operation ng ating kooperatiba. Pare-pareho tayong mapuputulan yan dahil wala ho tayong pambayad sa ating power supplier.
Paulit-ulit ani Reyes ang paghikayat ng CENPELCO sa mga consumer na magbayad sa takdang panahon dahil wala silang maibayad sa energy supplier kung kulang ang kanilang koleksyon. Samantala, ayon kay Reyes, hanggang Enero dose, walang paggalaw sa rate ng kuryente mula sa supplier kaya walang inaasahang pagtaas at maaaring bababa pa ang rate nito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vic Tahod, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Blast.
Samantala, S M Supermall naglunsad ng kauna-unahang electronic vehicle charging station sa Dagupan City. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila.
Inilunsad ng S M Supermall ang kauna-unahang electronic vehicle charging station sa Dagupan City. Matatagpuan ang naturang charging station sa ikalawang palapag ng parking area ng S M Center Dagupan.
Sonshine News Blast.
For uh, those who would like to come here and uh, charge po dun sa ating e-vehicle charging station, pumunta lang po sila dito sa second level parking po natin ng mall, and then they just ask assistance po dun sa ating mga security guards para po ma-assist po sila and uh, they can do na po yung charging po natin.
Ayon kay S M Center Dagupan Mall Manager Eileen De Los Santos, ang nasabing proyekto ay bilang suporta sa National Renewable Energy Program ng gobyerno. Layunin ng programa na mahikayat ang publiko na gumawa ng mas matalinong pagpili ng paglipat sa dikuryente. Dagdag ni De Los Santos, ang nasabing inisyatibo ay bahagi rin ng pangako ng S M Green Movement na tumulong para sa gawing mas luntian ang planeta.
Sonshine News Blast.
So, uh, to all Dagupeños and those uh, loyal po na customers natin from uh, the rest of Pangasinan, we are inviting you to come here in uh, S M Center Dagupan para po mag-charge dito sa ating electric vehicle charging station. So it's first in the city po na electric vehicle charging station. We are proud that we are doing this for the community. It's one hundred percent free. Just uh, come and visit us po dito. Anytime we are open from ten o'clock in the morning up to nine p m. Thank you very much.
Ang tinig ni S M Center Dagupan Mall Manager Eileen De Los Santos. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.
Sunshine News Blast.
At para sa ating mga balitang national, D N D A F P pinangunahan ng uh, twenty twenty-four Joint uh, New Year's Call. At sa spirit, honor and commitment ang mga katagang ipinaalala muli sa lahat ng mga kawani ng Department of National Defense or D N D at Armed Forces of the Philippines or A F P sa katatapos lang na traditional Joint New Year's Call ng mga miyembro ng dalawang ahensya. Personal nitong dinaluhan ni na Defense Secretary Gilbert Teodoro Junior at A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Bukod sa mga high-ranking officer ng D N D at A F P, nagbigay pugay rin ang mga kinatawan ng Senior Military Assistants of the President, G Q, G H Q Civilian Office Officials, Foreign Armed Forces Attaché, Pres- President of Financial Institution, A F P at Major Services, Sergeant uh, Major at kanilang mga may bahay. Sentro ng nasabing aktibidad ang pagkilala sa mga napagtagumpayang misyon sa ilalim ng mandato na protektahan ang mamamayan at buong bayan. Sa kabila nila ng mga hamon, nananatiling matatag ang sandatahang lakas ng Pilipinas para sugpuin ang mga balakid sa pag-unlad at hangad ng kapayapaan sa bansa.
Sun, sun, Sunshine News Flash.
Samantala, tatlong miyembro ng komunistang teroristang grupo na nag-ooperate sa Surigao del Sur sumuko sa pamahalaan. Ang balitang yan mula kay Kapar Almar Porsuelo. Kapar Almar.
Sa walang tigil na focus military operations at patuloy na paghina ng puwersa ng Communist Terrorist Group o C T G, napagdesisyonan ng tatlong miyembro ng komunista teroristang grupo na magbalik loob sa pamahalaan. Ang mga nabanggit na C T G members ay lumapit sa third Special Forces Battalion na nakabase sa barangay uh, Santa Cristina, Lianga, Surigao del Sur. Bit-bit ang kanilang mga armas na isang M sixteen rifle na may M two oh three grenade launcher, L S C O M sixteen rifle at isang A K forty-seven rifle kasama ang iba't ibang magazine at bala. Kinilala naman ng Special Forces Battalion ang mga sumuko na sina Alberto Perez alias Jong, Brian Roadil alias Dave at uh, Jomar Alameda alias Cardo. Ang mga nabanggit na rebelde ay nag-ooperate sa Agusan del Sur at Lianga, Surigao del Sur sa ilalim ng Sub-Regional Committee Southland of Northeastern Mindanao Regional Committee. Sa ngayon ay uh, kinukumpleto na ng mga nabanggit ang uh, kanilang mga dokumento para sa legal na proseso sa kanilang pagsuko at upang maisama at makabenepisyo sa mga programa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or N T F L C A C. Para sa Diyos sa Pilipinas, Mahal Almar Forzuelo, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, sun, Sunshine News Blast.
At sa iba pang mga balita, ibinasura ng Quezon City Prosecutor's Office ang reklamong grave threat na isinampa ni A C T Teachers Party List Representative France Castro laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa labing apat na pahinang desisyon ang pirmado ni Deputy uh, City Prosecutor Leila Llanes, nakitaan na kawalan ng sapat na dahilan ang kaso ni Castro laban sa dating Pangulo. Nag-ugat ang kaso matapos umanong pagbantaan ni Duterte ang buhay ni Castro sa kanyang T V program sa Gikan sa Masa para sa Masa sa S M N I. Ngunit saad ng piskalya, kulang sa means rea or criminal intent ang binintang pahayag or binatawang pahayag ni dating Pangulo. Nauna nang pinaliwanag ng kampo na nakatatandang Duterte na sa ibinahagi lamang ito sa kanyang T V program ang naging usapa, usapan nila ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte sa isyu noon ng confidential at intelligence funds. Doon naman hinugot ni Castro ang kaso laban sa former Chief of Executive dahil umano sa katagang pero ang una mong target diyan sa intelligence fund mo. Kaya kayo, ikaw France, kayong mga komunista ang gusto kong patayin, sabihin mo na sa kanya. Ngunit paliwanag ng piskal na hindi pagbabanta ang ginawa ng dating Pangul- punong ehekutibo. Malinaw anya na opinyon lamang ito at nagbabanggit lamang ng mga personal na mungkahi nung nag-uusap sila ni V P Sara. Kaya sa huli ibinasura dahil walang probable cause ang sanay pinagkaunang kaso laban sa dating Pangulo.
Business News Blast.
At sa ating balitang business, Megaworld magtatayo ng isang ten-story hotel sa Palawan. Ang detalyeng yan mula kay Kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic.
Yes, kapartner, itatayo ng Pinoy developer na Megaworld ang ten-story Paragua Sands Hotel sa San Vicente, Palawan. Magkakaroon ito ng three hundred thirteen guest rooms at suites. Mayroon din itong iba't ibang pasilidad at amenities gaya ng swimming pool at kiddie pool, pool deck na may sitting area, outdoor deck at balconies, kids club, spa na may treatment room, fitness center na may yoga area at sauna. Maliban pa rito, mayroon din itong ballroom na kayang tumanggap na mahigit sa dalawang daan. Magiging available din sa Parag, ang, sa Paragua Sands Hotel ang isang all-day dining restaurant na may parehong alfresco at private dining area, Zabana Bar and Lounge, pool bar at grill na may outdoor dining at isang specialty restaurant. Nakatakdang buksan ang hotel sa taong twenty twenty-nine at ito na ang magiging ikadalawampung hotel na itinayo ng Megaworld sa buong Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vic Tahod, kapartner mo sa balita at serbisyo.
International News.
At para sa ating balitang international, sikretong pagkakaospital ni Defense Secretary Lloyd Austin, iimbestigahan ng Pentagon. Ang detalyeng na balitang yan mula kay Kapartner Sheila Balog.
Inihayag ng Inspector General ng Pentagon na imbestigahan nito ang naging sikretong pagbisita sa ospital ni Defense Secretary Lloyd Austin noong nakaraang linggo. Si Austin ay nasa intensive care noong unang araw ng Enero matapos ng makaranas ng komplikasyon mula sa naging operasyon noong buwan ng Disyembre dahil sa prostate cancer. Pero hindi ito alam ng senior defense official sa White House. Lumipas pa ang tatlong araw bago nalaman ng mga ito ang nangyari kay Austin. Dinipensahan naman ni President Joe Biden ang kanyang defense chief sa gitna ng lumalagong kritisismo. Ayon naman kay National Security Spokes- Spokesman John Kirby, ang focus ngayon ng presidente ay makarecover si Austin at wala itong planong tanggalin ang defense secretary sa posisyon. Mayroon namang naulat na kaya hindi naipaabot sa matataas na opisyal ang, ng gobyerno ang nangyari sa defense chief ay dahil naging dahil ang chief of staff nito ay may sakit din na flu. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.